Okay mga boss, oh, T M X one two five ito mga boss. Magpapapiston rin lang sana at valve seal kasi magbabawas daw ng langis. Pero nung pagbaklas natin ay kalog na yung kanyang connecting rod. So sabi ko kay bossing, palit na ng connecting rod to kasi yan, may mga gasgas na yung piston. So kaya yan ay bumawas ng langis kasi yun nga, meron sira yung connecting rod. And yan, meron din gasgas yung kanyang cylinder block, yung kanyang bore. Meron ng gasgas kaya Uh, choice na nung may-ari ito kung kakayanin niyang iparebore. Ngayon, syempre babaklasin natin to. Ang kalimitang problema talaga ng, ng T M X one two five ay yung tersera, yung third gear. Pero itong connecting rod madalang. Kaya lang, syempre pagbukas natin may kalog na. Ayan, may side play na mga boss. Pag yan ay kinatok, meron na ring backlash yan. Kaya yung pinalinis na muna natin bago natin baklasin. So sa ganitong problema mga boss, talagang magsasabay-sabay na yung makikita nating sira niyan. Kasi yun nga, may issue ito na third gear. So hindi pa man natin nababaklas, uh, yun yung posible. Kasi ngayon pa lang ito ma-overhaul. At uh, yun yung lalabas talaga dyan pilit, yung tersera. Sa tersera mga boss, dalawang gear yun. So sa ngayon, kapag ka tersera nga yung problema, yung idle gear na nakasuot doon sa clutch housing, yun ay chinecheck din natin yung kanyang bushing. So kasunod nito, yung crankshaft bearing, yung dalawa, yung crankshaft bearing saka yung kanyang connecting rod nga, ipapamachine shop yun. So yun yun talaga ang pinakang problema nito. Kasi hindi naman natin na-testing to eh. Ang sabi kasi nung may-ari ay nag-uusok lang. So hindi ko na tinesting ng yung patakbuhin. Kaya lang yun nga, nung pagbunot natin, yan may alog. Kaya sinabi natin na overhaul na to. So dito may mga makikita pa rin tayo pilit kasi binuksan na nga. At uh, minsan yung clutch, clutch lining, uh, nasisira na rin yun. Pero dito pwede rin namang hindi, hindi pa kasi hindi pa gaano sunog sa physical na pagtitingnan natin. Ayan. Hindi pa naman, tapos konti lang yung alog ng idle gear niya. Kaya doon makikita sa loob pagka binaklas na natin. And yun, kapag ka nabaklas na to, uh, syempre, iisa-isahin natin yung mga gear. At minsan, pagka hindi naman natin pinalitan yun, mag-uulit tayo. Kaya dapat sabay-sabay yung pagpapalit ng pyesa.
And yun, sa mga T M X one two five nga mga boss, matipid naman to sa clutch lining. Kaya possibly kahit hindi napalitan to kung mag-aalanganin sa budget si customer. Gawa ng ano to eh, pa, right side lang to, saka hindi pa naman to, sabi ni Bossing yung may-ari, hindi pa naman, uh, umaangal or dumudulas kapag ka nag-aahon. Kaya siguro hindi na rin muna. Basta yung problema lang nung maingay, yun yung papalitan, tapos yung makikita pa natin doon sa transmission. Sa transmission kasi may problema talaga ang mga China model at saka itong si T M X one two five Alpha. Then, yun, sa mga ganitong problema pati, ay medyo malalambot talaga ang ano nito, ang tersera. Kaya minsan meron tayong ginagamit dito na twenty-nine teeth doon sa third gear output, tapos twenty, twenty naman yun doon sa input. Yun yung mga kalimitan. Pero ang original talaga nito twenty-eight twenty yung combination. Kaya lang parang mas nakikita ko mas matibay yung twenty-nine twenty. So yun, yun yung mga nasubukan natin. Hindi, hindi ko rin masabi minsan kasi depende sa lugar ng binibiyahehan. Kaya sa mga ganito nga. Tapos isa pa sa chichikin dito yung needle bearing. Kasi minsan meron din problema to na kapag kadurog yung needle bearing, kusang bumababa yung kanyang kick start, yung, yung pedal mga boss. Pero dito, ito naman wala pang history, kaya siguro posible okay pa yung needle bearing nito. At yun nga, yun yung isang problema pa nito, yung needle bearing. Pero kung wala namang problema, hindi, hindi na muna natin papalitan. Kasi malalakihan si Bossing yung may-ari nito. Kasi ang sabi niya, ang budget lang niya ay nasa around five thousand. Baka kulangin yung kapag ka nagpa-rebore. Uh, connecting rod, dalawang crankshaft bearing, piston ring, valve seal, overhaul gasket din, yung tatlong gear dun sa third gear, third gear yung magkaasawa. Tapos yung idle, pinapalitan na rin yung kasi kapag ka yung bushing ay ano na, kalog na, hindi rin tatagal yung ano, yung third gear natin. And yun, natanggal na natin yung mga tornilyo, bunutin na lang natin. So pag split ng crankcase nito, doon natin makikita kung ano talaga yung mga problema pa doon sa pinakagitna doon sa transmission. Ah, hindi ito katulad ng ibang motor na pag binuksan nyo yung transmission, walang nagiging problema. Sa mga China model, basta bumukas tayo ng gitna, automatic yung mga transmission mga boss, nagkakaroon yan ng parang inaanay na gear. So ito na.
Ayun, kita na natin mga boss. Ayan, meron ng ukit-ukit yung third gear. Tapos ito, ayan, medyo may kalog na rin. So bali tatlong gear yung mapapalitan dyan pa lang sa gitna. Ayan. And ayan na mga boss, isa-isahin na natin para makita. Gawa ng base talaga sa experience ko mga boss ay pagka bumaklas tayo ng transmission nito, meron talagang nagkakaroon ng problema doon sa mga gearings. Hindi to katulad ng mga ibang motor nga na matitigas yung transmission ito. Halos pare-parehas nga, basta, uh, yung sa mga China model, ganun yung mga problema, third gear. So ayan na oh, ukit-ukit na yung third gear input, yung, yung twenty teeth mga boss, ukit-ukit na yan. Saka yung, ayan, yan yung twenty-eight teeth. Ngayon meron twenty-nine teeth niyan na nagagamit tayo. Mas ano yun, mas hakab na hakab dun sa pagkaka-install natin. So yun, yun yung kalimitan kong ginagamit, twenty-nine teeth. Pero meron, meron naman na yung original talaga niyan mga boss ay twenty-eight. Pero ako nga, pag ako ang naglagay, twenty-nine teeth yung mga nasubukan ko na kahit pambundok ay hindi nauubos agad-agad kapag ka pinalitan natin yung tatlong piraso na gear na yan. So yan, yun lang, yun lang yung mga papalitan dyan. Connecting rod assembly, ang connecting rod kit, tapos dalawang six three two eight, tapos tatlong gear ng transmission, then piston ring valve seal, overhaul gasket, then yung langis. Yun lang yung mga oil seal, yun yung mga papalitan para kondisyon na uli si T M X one two five Alpha na kapag ka binuo natin ay walang sablay. So yun, sa sunod na video mga boss, yung pagbubuo. And dito madumi pa lang yung ating pinaglalagyan kasi nagbabaklas pa lang, pero sa pagbuo, sapin na tayo ng malinis.